Hello, magandang umaga mga gawa. Welcome, welcome to my YouTube channel mga gawa. This is Ian's Work. May i-share naman ako, may bagong content naman ako. Ito ay ipapakita ko sa inyo mamaya. Ako na ang nag-carpentry, ako na may mentora. So sabi ko nga, anong mga nakaraang vlog ko, pintura na lang ang kulang dito sa aking project na to dito sa Bulacan. So sabi ko nga, hindi naman nagmamadali ang ating amo. So yan, pintura na lang 100%. So dito tayo sa hanging cabinet na preparasyon na natin. Preparasyon naman is medyo mabusisi kasi preparasyon tapos liha. Ito mga gawa, pakita ko sa inyo. Yung mga gawa, nakapag-preparasyon na tayo. Loob muna ang unahin natin bago yung mga takip. Kasi ang ano ng ating cabinet, yung hanging cabinet, yung ating motif, yung puti, pintura. Yung mga takip naman, doon sa may mga takip na to, kumpleto ng takip kasi may mga hinges na ako doon sa una kong vlog, sa vlog ko na to. Series tayo mga gawa ha. So, una natin anuhin, mamasilyahin yung loob. Ang ginamit natin dyan mga gawa, polytop yan. Masilya lang yan. So pagdating dito sa pagitan ng wall at saka cabinet natin, yung kanyang tawag nito mga gawa, shelves ang tawag nito, yung patungan. Tapos yung siding niya, naka-polytop yan. So pati dito sa area na yun. Kasi yung ipis, pwede dumaan dyan, yung langgam, pag operation na kayo, pag dito na kayo tumitira sa mga may hanging cabinet dyan, checkin nyo. Baka may langgam na pumapasok doon yun sa mga pagitan. So dito, kahit langgam, di makapasok yan, maliban lang. Pati ipis, lalo ng ipis malaki. Pag nakaangat at saka yung pinto ay malaking awang, may ipis yan na papasok. So ito, pagdating naman sa labas, ito, varnish to. Babarnisin natin to. So abangan yung aking vlog dito sa aking varnish. Yan mga kagawa. So pagdating dito sa ating ano, exhaust fan, sabi ko nga hindi gaano perpekto naman kahit sino. May mga awang yan kasi kung mapapansin nyo, pagdating dito sa ating wall, yung ating additional na wall, medyo mababaw, pagdating dito malalim. So ito ang stock kasi na wall, yan, stock na wall yan. Pagdating dito, mamasilyahin to. Ito naman ay 0-0 yan dahil shelves lang naman to, masusukat mo at mas maano ang gusto nyo kasi shelves lang to. Pagdating dito sa body, mayroon yan talaga mga awang gaya nito. Ay awang yan, ay yung laki oh. Kasi ang aking daliri. So ang gagawin ni Ian's Work, lalagyan ng masking tape tapos mamasilyahin kasi sabi ko nga kanina, dito dadaan yung mga ipis, mga insekto. So okay mga gawa, pakita ko sa inyo ang aking gagamitin dyan. Itong ating materialis. Ito, polytop, polyester body. Hindi tayo gagamit ng mga skim coat at saka boral o di kaya yung simento kasi cabinet ito, kahoy ito. May video ako dyan sa hindi na ako gumagamit ng boral at saka skim coat kasi pag namintura, matutuklap. Lalo na hindi gaano dumidikit. Mas mainam na lang ang simento at saka stick weld. Ito na tayo dahil sabi ko kanina kahoy ito. So pag naubusan kayo nito mga gawa, pwede kayo bumili ng extra sa ito kasi naubusan to. So malutong kasi lihain pag medyo mapula yung timplada nyo ganito, mapula yan. Pag medyo naman malabnaw, makunat lihain yan mga kagawa kasi may oil to. May oil yung ating polytop. So kung mapapansin nyo, wala na yan, pa-empty na kasi naubos na yung aking naubos na yung aking hardener. Hardener ang tawag ito mga gawa. Pag bumili ka nito, isang set yan. Yan. So ang pag ano yan mga gawa, ang paghalo, kumbaga sa, sabi ko nga sa epoxy, sa Pioneer Epoxy, 50-50. Ito naman, kukuha ka lang ng 100, kukuha ka ng 100 dito, for example 100, kung sa 100, tapos ito naman mga 20% lang, yung tamang papula. Kaya kung mapapansin nyo mga gawa, medyo ano pa to, bago. Yan, bago pa yan, wala pang gaanong laman. So may nabibili itong hardener, sabihin nyo lang doon sa hardware, pabili ako ng extra hardener ng Polituff. So ito yung ibibigay sa'yo. Gawa ito ni Super SG Super Glue, ano, glue, mga kagawaan, hardener, yan. Katapos, ang pagmix yan mga gawa, ipakita ko sa inyo. Mga kagawa, ganito karami. Yung ating hardener naman, konting-konti lang. Kung gusto niyo, kung mga master na kayo sa mga legit na pintor dyan at saka sa mga, para lang to sa mga ano, mga gawa, sa mga beginners. Untiin nyo lang, ganito karami. Di ba? Napakabilis na tumigas mga gawa. Ano nito mga gawa ang pag-mix? Kailangan nyo doon sa inyong papahiran na tamang-tama lang na hindi susubra kasi mahal din to. Mahal din to mga gawa. 130 lang naman to o 230. Hindi yan yung ano. 230 nga ang presyo niya. Yan. Kita nyo ba? Teka, teka. Yan. 230 niya ang presyo niya. Yan. So ang pagmimix yan mga gawa, mabilisan din. Ganun lang. Pag nahalo mo na ang pula, pag naging pula na sa lahat, pwede mo na ipahid. Saka mabilis din mga gawa ang pahid nyo. Kasi sabi ko kanina, 2 seconds lang, tuyo na siya. Yan. Yan, 2 seconds o 3 seconds. So mga ganun kabilis. So punas nyo na dito. Punas nyo na kung ano, dito sa ganito. Oh. So pagdating dito sa ano, hindi yan tutulo kasi meron tayong panalo na masking tape. Kasi sabi ko nga kanina, lahat ng carpentry, kahit magaling kang carpentry, mayroon talagang ganito, maawang talaga yan. So yun mga gawa, nailagay na natin.
So yun mga gawa, ganito lang oh. Yan. Hanggat mapuno yan, hanggat pumantay. Sabi ko nga, para walang ipis o langgam na dadaan. Para ka lang magmamasilya ng ano, ng skim coat. Idikit nyo lang yung dulong-dulo nito. Tapos para walang mamis doon sa gilid, sa may wall. Yan. Kung meron man dumikit sa wall, lagari nyo ng ganyan. Kasi makunat yan lihain o malutong. Yung mga ganitong mixture, ito, ganitong mixture, medyo malutong din yan lihain. Huwag lang yung puti. Yung bahagyang ano lang, mas maganda mapula. Eh dapat mas mabilis kayo pumahid kaysa akin. Yan. So, minutuhan natin. Mga 5 seconds lang pala mga gawa, tigas na siya. Oh. Ganon ka, ano yung Polituff na yun pinakita ko kanina. Oh. Matigas-tigas na siya. Oh, parang oh, itong sobra sa aking hinalo. Oh, tigas na siya, di ba? Kaya sabi ko kanina, dapat mabilis kayo pumahid. So dito, pwede naman yan itapon natin dyan para hindi masayang yung ating ano. Dahil malaking awang nga yan mga gawa. 5, ano nga mga gawa, 5 seconds tuyo na siya. Ah, di ba? So, yan na lang ano natin. So, kung mapansin nyo to, dito nakasit yung ating exhaust fan. So, andito ang ating PVC. Naka ano na rin mga gawa. Yan. Naka-mount. Tapos pagdating dito, yung elbow na ano, inelbow natin yung kanyang pangducting na flexible. Dito nakasitting yan mga kagawa. So ito mapapansin nyo, meron tayong ano, saksakan. So pwede na, ano ko lang tumagawa kasi tinisting ko lang yung kung gumagana yung ating nabili na exhaust fan. So kakabit ko dito yung kanyang outlet. So live yan mga gawa, may power. Ginaganito yung mga gawa para pag magmi-maintenance, lalo na to exhaust fan, so mamantika, dito lalabas yung kung magpreprito, dito maglalabas yung mantika, usok. So pwede nyo ipo-pull out yung exhaust fan. Hindi nyo na puputulin. Oh. Iba kasi dyan, naka-direct. So isa na naman content yan mga gawa. So tapusin nyo lang video ko na ito mga gawa. So yun mga kagawa. So maraming maraming salamat sa mga nagla-like at saka sa mga nag-share. Maraming salamat sa inyo. Utang na loob ko yan. Credit ko yan sa inyo. Sa mga baguhan dyan mga gawa, paki-post na rin notification bell para updated kayo sa aking mga upload sa aking YouTube channel. Sa mga nanonood, kahit di man tayo kapugian, di man tayo mga gawa, pero may naisishare ako. At saka sa mga nag-ano mga gawa, huwag nyo lang i-skip yung commercial, yung kanyang mga advertisement sa aking YouTube channel kasi more video, hindi naman ano magawa. Pag medyo malaki-laki ng ano natin na income na bilang isang vlogger, magsishare naman ako sa inyo. So please lang, huwag nyo lang i-skip yung mga advertising mula umpisa hanggang dulo. So maraming salamat. Tapusin nyo lang bawat video ko. So mga gawa, abangan nyo ang aking susunod na upload sa aking YouTube channel. So maraming salamat. Sabi ko nga sa inyo kanina, utang na loob ko yung mga nagsishare. God bless you. Ganun din kayo pagpalain kayo sa akin. At higit sa lahat, yung mga pamilya natin, walang mga karamdaman. Isang blessing na yan mga gawa. So maging gaya kayo sa akin, bless din ako. Walang mga karamdaman, sabi ko nga, yung mga family circle natin. Higit sa lahat, yung sarili natin. Kahit ano, mga gawa. Panalangin ko lang mga kagawa sa mga subscriber ko, ligtas kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. At sana malusog ang inyong pamilya. So God bless, mabuhay kayong lahat.